Ayan, thank you naman sa pinakamamahal kong alaga. Ayan, binilhan kami ng aming pang-dinner. Dinner, tama ba? Ayan, KFC. Ayan, thank you.
Pa-birthday na rin. KFC, KFC kanina, KFC din ngayon.
Pa-birthday na din. KFC din kanina, KFC din ngayon. Ayan, galing to sa alaga ko. O, di ba? Sana all na lang mayroon tayong among ganito, no? Ayan. Isang, ano, dami to eh. Ayan, o. Dami.
One laki.
Isang bucket. Ayan. Soft drinks. So, diba? Kainan na!
Golden fight na.
<laughs> Ayan sa salad. Paborito ko kaya yan. Ang sarap kaya niyan.
Oo, ako rin.
Ayan, yung cream red natin. Ayan na. Yung isang sako. <laughs> O, diba?
Hindi lang kanin.
Kain tayo, guys.
Kanin ako.
Kanin ka?
May kanin pa dito.
Kanin daw siya. Sige. Bye-bye.